Adobo tayo manok na may papaya at lagyan toyo. Oh. Native ng manok to, mga idol, mga kasadsairat, native. Yan, nagdada ng Skyflakes yung adobo ng manok. Ito na. Ayan, luto na siya. Mga kasadsairat, kain tayo. Ito, oh, adobong ano, manok na native na may papaya. Yan, salamat sa iyo, Ban for, ano?
Ban 14.
Ban 14, salamat sa iyo sa nagbigay ng ulam. Yan, sa bigas namin. Yan, kain tayo, masarap. May mabait tayong netizen na nagbigay, o follower ko, nagbigay ng pang-ulam namin. Ito, native to, native na manok. Adobo. Kain, kain. <clears throat> Minsan na makaulam tayo ng masarap kasi may nagbibigay sa atin eh. Ng mga bukal ng kalooban, nagbibigay. Kaya sa mga basher dyan, kung wala kayong magawa sa buhay, huwag na kayong mambas. Hindi naman sabi nangihingi ako eh. Hindi ako nangihingi. Hindi ako nagpapaawa. Ay, yung taong nakakaintindi sa buhay namin, ayun na nagbibigay. Pero hindi ako nanghihingi. Saka ba kayo nakakita nagba-vlog ako na nanghihingi akong pera? Ay, ng pambili ng ulam o pera. Hindi ako nanghihingi. Pinapakita ko lang kung ano yung buhay namin, tuloy buhay namin. Pinapakita ko lang siya. Hindi ako dapat mapakaawa na para mabigyan lang ako ng kapwa ko. Kasi siyempre, tatanggapin ko pag may nagbigay sa akin. Pero hindi ako nanghihingi. Pag may nagbibigay sa akin, tinatanggap ko kasi baka magalit sa akin, sabihin na ako lang ay tutulungan, hindi ko pa kinukuha, di ba? Kaya salamat po sa nagbigay ng ano, blessing. Ban for Oy. Salamat po sa'yo. Sa mga basher dyan, kain tayo. Inggit-pikit na lang kayo, mga basher. Ang talaga ang buhay. May mga tao talaga na mabait. Ay aminin nyo na, kayo puro basher lang kayo, kaya hanggang doon lang kayo, puro basher lang. Dapat mo daral. Ang gawin nyo, mga basher, maglulo na lang kayo. Wala kayo magawa sa buhay, maglulo kayo. Eh, mga ano nyo eh, kung saan pala kayo mga marites eh. Kung saan yung mga kwento-kwentuhan, doon kayo siksiksik. Kahit sa social media, andun kayo. Nambabas kayo. <laughs> Para kayo mga bulbol. Kung saan yung masisikip, doon kayo. <laughs> Kaya nga basher, di ba? Basher na ano, maligalig.